With my kinakapatid. Bibili siya ng marami para sa Christmas sa tindahan niya sa Pampanga. Sinama niya ako yan, oh, ang dami-dami ng mga binibili niya.
Dalawa pa, dalawa?
Ayan, guys.
Dalawa lang. Meron na nito? Meron ng ganito? Mga maroon.
Ayan, yan guys. Dito kami ngayon. Kasama ko na aking kinakapatid kasi bibili siya para sa Christmas. Christmas sa tindahan niya kasi maraming nag-order. Nasa Pampanga. Ang laki kasi yung tindahan niya doon. Kailangan niya. Ayan, oh. Yan ang kapatid ko. Ang kinakapatid ko yan. Si Annalisa de Guzman Lopez. Ayan po. Dalawa kami. Marami siyang bibilihin. Yan, oh. Yan. Bambam. Shout out, Bambam. Victor Lopez. Ang husband ng aking ano. Busy sila sa mga business nila. Kaya ito, ayan, oh. Yan ang kapatid kong maganda. Shout out, shout out sa inyo. Shout out, mga, ayan, oh. Shout out. Andyan, oh, ayan, oh. Kumain kami sa Jollibee bago kami alis. Bumili. Tinawag niya ako, sabi niya magkita daw kami. Ayan po. Dito sa kukuha. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan, guys. Yan dito. Ito ang aking kapatid. Yan ang malaking tindahan sa Pampanga, sapatusan, damitan, yung mga lahat, mga supplies. Mamaya, pabili naman kami doon sa Baclaran sa ano. Ayan, guys. Ayan, yan, yan.
5-5. Ito, ito magkano?
Kapatid mo?
Kinakapatid ko.
Ayan nga, guys, tingnan mo. Ito ang may-ari, oh. Ito ang may-ari, oh. Yan. Mabait sila dito. Guys, kung gusto niyo magbibili na para sa Pasko, dito kayo kasi ang mura dito sa kanila. Ayan sila, oh, mag-asawa yan. Oh, ito, yun. Ayan, pag gusto niyong bibili, dito kayo. Dito sa Baclaran. Ayan. Ako, bitbit. Ako na bitbit. Ayan, oh.
Ayan guys, dito naman kami sa kabila. Ah, dito kami. Pili niya para sa mga bata. Yung kay Bitlog, wala.
Wala. Ayaw ko.
Ang gaganda kasi yung mga damit. Ah. Damit. Yan, punta naman kami dito sa kabila.
Wala pang brown.
Guys, shout out, shout out sa inyong lahat, mga DDS vlogger, JM, Parak, Bisdak, and BMR, and Antiqueña, Sir Warren, Tropang Bisaya, Co-op, shout out, shout, shout out sa inyong lahat. Si B, si BML, okay, KPL, shout out, shout out sa inyong lahat. Dito kami, kasama ko yung kinakapatid, kasama niya ako kasi ko pala siya. Sobrang busy, super. Ayan guys, oh.
Anong design mo? Try ba na ganun gusto mo?
Pag bibili kayo dito sa Bakla.